Ito yung dating nanggigitata yung makina pero makalipas ang ilang oras na paglilinis, halos brand new na ulit yung itsura. At naputol na stud bolt dito sa head na nagpasakit talaga ng ulo ko. Bale, pangatlong araw na nga pala to ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Sniper one fifty. At para maitayo ko na nga pala to sa mga susunod na video, yung plano ko nga palang gawin dito, malinis ko na yung makina.
T.
Pero naalala kong may issue pa nga pala to dito sa salpakan ng stud bolt, naputol kasi yung kalahati dito sa loob ng thread.
Pero medyo
Medyo inaalat pa ngayong araw dahil naalala kong linggo nga pala, sarado karamihan sa mga machine shop.
kaya
Kaya dinala ko na lang dito sa pagawaan ng tambutso, pinaweldingan ko kasi yung naiwan na tornilyo, tapos pinalagyan ko ng nut baka sakaling maikot.
pero
Pero halos nakatatlong welding rod na nga pala pero hindi talaga umuubra kapag tinatanggal na yung nut, napuputol yung pinagweldingan.
kaya
Dinala ko na lang to sa tropa, shoutout nga pala kay Kuya Kulot, siya kasi yung dumiskarte nito para lang matanggal. Hindi lang talaga puro masaya yung may encounter mo, lalo kapag nagbuo ka ng project bike, minsan talaga may magpapasakit sa ulo mo.
hindi pero
Pero mas mainam na ma-encounter mo lahat, wag mo lang makakalimutan ikabit yung lock ng piston.
sig
Siguradong kahit wala kang kuto, mapapakamot ka talaga ng malala.
pero
Pero kasabay ng mga aberya sa pagbubuo, siguradong marami kang matututunan. Huwag ka lang talaga siguro masasabugan o kaya masusunugan.
wag bal
Sisimulan ko na nga palang linisin tong buong makina, kaya kumuha na nga pala ako ng plastic.
mabasa
Basa na lahat ng sensor na nakakabit dito, wag lang to nakadikit dito sa manifold.
sigurado
Sigurado kasi mag-i-stack up yan, lalo kapag sinabunan natin. Kaya mas mainam na yung sigurado, kaya dalawang beses ko to binalutan ng plastic.
ken pat
Pati nga pala tong butas na salpakan ng water pump, pinaglalagyan ko rin ng cover para hindi pasukin ng tubig. Kaya nang naselyoan ko na nga pala lahat ng butas, sinimulan ko na rin tong ihapbat.
kaya
Kaya nung nabasa ko na nga pala tong buong makina, saka nga pala ako kumuha ng degreaser, sinimulan ko na rin isprayan. Sa tagal kasi nito nakatambak, talagang maraming naging umido dito sa may bandang head, kaya kailangan matanggal muna natin.
san ginamit
Ginamitan ko na nga rin pala ng maliit na brush para matanggal din yung mga libag dito sa mga sulok.
kaya
Pagkatapos ko nga palang kuskusin lahat ng mga gilid, saka ko nga pala binanlawan na tubig para makita pa natin kung saan pa meron dumi. Ito talaga isa sa nakakapagod, lalo kapag nagbubuo ng project bike, para kasi ang dali lang tignan, pero kapag ginawa mo sa personal, nakakapagod.
ito
Bale, ito nga pala yung ginagamit ko na finishing para mas maging malinis yung makina.
bal
Ginamitan ko nga pala ng top.
ba
Bale, ginawa talaga to, panglinis talaga ng kubeta, pero mabisa rin talaga pampaputi ng makina, lalo yung mga nangingitim na.
kaya
Kaya kung medyo may edad na rin yung motor mo, tapos marami na rin libag, subukan mong gamitin to, siguradong mamumuti talaga. Sa paggamit nga pala niyan, direkta ko lang nilalagay kung saan parte yung gusto kong paputiin.
sa
Tapos saka ko nga pala ginagamitan ng maliit na brush, kukuskusin mo lang ng bahagya hanggat sa pumuti.
tapos halos
Halos nakadalawang ulit lang ako ng ginawa ko kanina hanggat sa makita ko na yung mas magandang resulta, saka ako tinigilan.
ang
Ayoko lang talaga kapag gumagamit nito dahil sa sobrang effective, minsan yung mga tornilyuhan kinakalawang. Kaya kung susubok nga pala kayo nitong top, banlawan nyo lang maigi ng tubig.
kaya at
Dahil ipapapowder coat ko nga pala itong magkabila ang crankcase cover, kaya kailangan mabaklas na rin natin to.
kaya
Pinagtatanggal ko na nga pala yung mga yayabangin bolts na nakakabit dito sa makina. Buti na lang may nag-offer sa atin na nagpa-powder coat, kaya kahit papano mas maganda yung kalalabasan nito ni Project Snoopy. Kaya nang natanggal ko na nga pala yung cover sa magneto side, dito naman tayo Sa may bandang kicker, tatanggalin na rin natin tong cover.
kaya
Kaya nang natanggal ko na nga pala yung kickstarter, sinimulan ko na rin tanggalin tong mga yayabangin bolt.
R.
Dahil natagalan nga pala ako magpatanggal ng stud bolt, kaya medyo hinapon na rin.
Bolts.
Buti na lang kahit papano, may natapos pa rin tayo ngayong araw.
Medyo
Medyo marami pa rin kasi tayong gagawin dito kay Project Snoopy, kaya hanggat maaari, gusto ko may update kayo araw-araw.
at
Makalipas nga pala ang ilang minuto na pagtatanggal ng bolt nito, sa wakas natanggal na nga pala natin tong mismong cover.
na
Nakakabit pa nga pala tong stator dito sa loob, kaya tinanggal ko nga pala yung tatlong lock na allen. Medyo inalat pa dahil kung kailan patapos na tayo, bigla naman bumuhos yung ulan.
men
Pero buti na lang, halos ito na lang naman yung gagawin natin, kaya tinanggal ko na nga pala yung dipstick na nakakabit dito sa crankcase cover.
pero
At makalipas nga pala ang ilang oras na paglilinis natin sa makina, ito na nga pala yung final result.
at
Halos naging brand new na itsura.
malayo
Malayo na talaga dun sa kanina na halos hindi mo na makita yung makina sa sobrang daming umido.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day three nito ni Project Snoopy. So ito nga pala, nalinis na nga pala natin yung makina kung mapapansin nyo. Ayan, literal na wala na talagang libag na natira dahil napakapulido ng pagkakalinis, eh, no? Tapos yung mga side cover niya nga pala, itong magkabilang crank side cover, binaklas din natin dahil ire-repaint nga pala natin to. Isasama natin to sa ipa-powder coat dito kasama ng batalya. So para mas maganda yung pagkakakapit tsaka pangmatagalan na. Ayan, bukas ipapa-powder coat natin to. Tapos ay nga pala, bago nga pala natin tuluyan tapusin itong day three nito ni Project Snoopy, mag-update muna tayo dun sa ipapamigay natin na Suzuki Smash. Si Project Smash, sa mga hindi pinalad na mapamanahan nung Honda Dream natin, huwag kayong malungkot dahil this coming November katapusan, ipapamana ko na rin sa inyo si Project Smash. Sa mga magtatanong kung paano yung gagawin, napaka-basic lang ng gagawin nyo. I-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section, right? So ayun, para magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ng Suzuki Smash natin sa katapusan, ito lang yung kailangan i-download nyo, i-install nyo, tapos mag-register kayo para nga magkaroon kayo ng chance mapamanahan nun. So kung bago lang kayo dito, i-click mo lang tong register. Lagay mo lang dito yung mobile number mo tsaka iba pang detalye. Pag may account ka na, i-confirm mo na yan. So punta ka naman dito sa login, pindutin mo lang yan. Ito na yung makikita nyong homepage nitong Ace Game. Ayan, kung naghanap kayo ng paglilibangan lang, kung gusto nyo maraming pwedeng laruin, ito parang higit singkwentang laro yung meron dito. And sa mga magtatanong kung paano kayo makakapaglagay ng pondo rito, para makapaglaro kayo, basic lang din, i-click mo lang tong wallet. Tapos pili ka lang dito kung magkano yung gusto mong ilagay na pondo dahil may pagpipilian ka naman dyan. Ayan, may mga presyo dito sa ilalim. So ito yung madalas kong nilalaro dahil basic lang, tumaya at manalo dito sa Dragon versus Tiger. So dalawa lang kasi yung pagpipilian mo rito kung Dragon or Tiger. Subok tayo ng limang piso dito sa Dragon. So dito mo makikita yan kapag kapanalo ka, dito papasok yan sa gold coins mo. Tapos syempre kapag mas mataas na baraha yung tinayaan mo, yun yung mananalo. So tignan natin kung buenas tayo ngayong araw. Tres.
Tsaka singko, yun lang. Better luck next time. Mas mataas yung singko kaya talo tayo ng limang piso. So ganun talaga, paswertihan lang to. So kung ayaw nyo na maglaro, click nyo lang to. At kung medyo mas buenas kayo sa akin, kung mas malaki na yung napanalo nyo or palagi kayong tumatama, mas maganda syempre out mo na yan, i-click mo lang tong withdraw dito sa baba. Tapos dito lagay mo lang kung magkano yung gusto mong i-out. So ganun lang, di ba? Napaka-basic lang. Ulitin ko ha, itong laro na to bawal sa minor, tapos libangan lang. Tapos yun nga, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan ng Suzuki Smash, basic lang, mag-register kayo dito, ilapag nyo yung S S sa baba, tapos abang kayo sa live natin sa katapusan, right?